Hello guys. Dito muna ako sa may upuan, upo po. So yung aking partner, umorder pa po ng pizza. So medyo busy yung cashier. So dito muna ako sa may upuan. So paupo po. So medyo konti pa yung mga customer. So yun guys, lumabas na yung mga tatlong dalaga guys. So yung iba, pipila pa.
A few moments later.
So dumating na aking order na fried chicken, pizza with spaghetti with rice.
Wow, yummy!
Tara guys, kain tayo.
Gutom yan.
Yummy!
Vietnam.
Lodi, pahingi naman ng ice cream. Kain-kain ka lang ng ice cream, di ka nagbibigay. Pahingi naman dyan. Hoy, dahan-dahan lang.
Sarap na sarap ang kain mo ah. Sarap talaga ng ice cream. Yummy na yummy.